Ang Department of Social Welfare and Development, nagpaalala ho ito para sa maaaring uh, posibleng uh, kahinatnan kung hindi tatalima doon sa mga patakaran sa pagbiyahe kasama ang isang bata na minor de edad, posible pala kayong ma-offload sa eroplano. Alamin natin ang uh, mga detalye ng balita ni Bombo Isa Cotoner.
Nagbigay paalala si Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Ada Colico sa publiko na i-secure muna ang minors travel clearance ng mga bata bago bumiyahe palabas ng bansa. Anya, maaari kasing humantong sa offloading o yung pagtanggal ng pasahero sa flight kung walang maipakitang dokumento na aprobadong lumabas ng bansa ang isang minor. Dagdag pa ni Colico na sa immigration pa lamang ay hindi na makakalagpas sa mga minor na walang clearance mula sa ahensya. Ito ay dahil na rin sa pakikipag-ugnayan ng ahensya sa Bureau of Immigration sa ganitong proseso.
Particularly na nangyari po dyan is na-offload po sila o ng ating Bureau of Immigration. So hindi po sila nakakalampas sa Bureau of Immigration kasi po hinahanap po ito as a requirement sa ating pong pag-travel abroad. Para maiwasan na po ano, yung ating offloading, kailangan po talaga nila mag-secure na prior their travel.
Ang Minor Traveling Abroad Clearance ay requirement ng departamento para sa mga minors o individual na ang edad ay eighteen years old pababa na lalabas ng bansa at hindi kasama ang mga magulang o yung mga taong may responsibilidad o legal custody sa kanila. Kaugnay nito, nilinaw naman ni Colico sa publiko na kapag kasama naman ng mga magulang o yung legal guardian sa pagbiyahe sa ibang bansa ay hindi na kinakailangan na kumuha ng clearance.
Ang hindi po kailangan na mag-apply ng travel permit, yung pong kasama na nila yung kanilang biological parent. Ibig sabihin po noon, uh, they can freely travel with their children. In terms of requirements, ma'am, kinakailangan po natin particularly yung birth certificate ng bata, yung marriage contract kung kasal po yung uh, kanilang parents, or pagdating naman po kung sila po ay legal guardian, yun po, yung authorization ng court na sila po ay pinapahintulutan na sa kanila po yung kustodiya ng bata. And particularly kung sila po ay merong kakayahan, no, na mag-travel, kailangan po ipakita nila po yun sa amin.
Ang ganitong hakbang ay paraan ng ahensya para labanan ang human trafficking at mapabuti pa ang automated process sa mga opisina ng pamahalaan. Dahil mayroon na rin itong online application na magkakaroon din ng virtual meeting sa magulang o guardian at ang mismong bata para interviewin ng mga social workers. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!